So yon, welcome to Taiwan Series. So ayun nga, ito nga yung mga full requirements na kailangan natin i-accomplish. And for today's video, discuss naman natin yung application ng National ID and the digital copy. Ayan. So unahin natin syempre yung registration para sa ating PVC or printout or the plastic ID. So sadly, ayan, currently hindi po nag-offer si government natin ng online application. So down ang system nila dito. So kailangan talaga natin pumunta physically sa mga nearest, ayan, center natin. Unang-una, saan tayo pwedeng pumunta? Sa munisipyo na malapit sa atin or sa mga mall. Ayan. Ano yung dadalhin natin? Ito po, basic primary requirements. Kung meron ka nito na on your hand. Basic requirements is the ID. Ayan. So meron silang primary ID na hinihingi. Pero don't worry kung wala ka mang primary ID, pwede namang secondary. Basta ito ay government valid ID. Or you can use your PSA birth certificate. Ayan. So ano lang naman ito, libre po ang pag-process. Kailangan lang na mag-fill up talaga manually. At the same time, kailangan kuhanan kayo ng biometrics. Ayan. Sa delivery nito, usually inaabot ng 6 months. Dinideliver po ito sa address na ibinigay natin. O, kailangan lang talaga nating maghintay. Ayan. So don't worry, ganun talaga, maghihintay tayo. Now for the digital copy naman, ito yung maganda. Kasi nga, you can use your cellphone na lang. Punta tayo ng Play Store. Ito po yung kailangan natin i-search. eGovPH. Kailangan natin diyang mag-register, mag-verify. So kukuha lang tayo ng picture dyan. Pag na-verify na po natin yung account natin, pwede nating makita agad-agad ang ating digital copy. And ito yung maganda, hindi lang digital copy ng ating national ID ang pwede nating makita. Ayan, pwede nating makita dyan yung ID natin ng PhilHealth at ng PRC. Ayan, so baka later part, baka meron pang ibang ID na pwedeng makita dito. Hindi natin masabi. Pero yan, currently, tatlong ID pa lang po ang pwede rin nating makita sa application ng government. Ayan, that's it for today's video. Don't forget to follow, like, and share, comment, and subscribe na din. My name is Raymund Guerrero. Yun lang. Uwi na ako.